Alam nyo ba kung paano nagkasya ang more than 30 crops dito lang po sa maliit na space na to? Hello mga ka-agri! Ang episode po natin ay tungkol sa square foot garden. Coming up! Ano ba ang square foot gardening? Ito po yung practice ng paghahati natin ng ating growing area into smaller section kung saan mamamaximize po natin yung space, tapos tutulungan din po tayo para ma-organize at maplano kung ano ba yung mga crops na pwede natin itanim para makakreate tayo ng isang intensive vegetable garden. So basically, yung isang section ay 1 square foot. Yan po yung pinagbabasihan ng karamihan. Pero wala naman po siyang rules na dapat 1 square foot lang. So nakadepende po yan sa inyong space. Tulad dito sa aking backyard garden, nilagay ko tong square foot garden dito sa gitna ng aking vegetable garden. Kaya yung sukat ay hindi po eksakto sa 1 square foot kasi kung susundin ko yon, liliit po yung aking daanan, medyo masikip na dito sa aking garden. So ito pong square foot garden ko, meron siyang sukat na 75 cm para siyang 3/4 meter by 1.25 meters naman yung haba. So ang ginawa ko po dito, pinag-combine ko yung square foot gardening pati yung no-dig method ni Charles Dowding. So bago po ako nagtanim, may mga damo po ito sa ilalim. So naglatag muna ako ng karton, tapos nilagyan ko siya ng potting mix, tapos yung mga compost na na-harvest ko, nilagay ko na dyan. Then naglagay ako ng topsoil sa ibabaw, saka ko siya tinaniman. Sa ganung paraan kasi matutulungan natin yung lupa na gumanda at hindi siya masira. Kasi every time na kinukultivate po natin, na i-expose siya sa sunlight, namamatay po yung mga beneficial bacteria, beneficial microbes na nandyan sa lupa. Tapos yung paglalagay natin ng karton, nakakatulong po kasi yun para masuppress yung mga damo. So tulad dito, kung may tutubo man na damo, pa isa-isa lang. Ayan, oh. So mas madali natin siyang bunutin. Mas madali yung ating weed management. Napakarami pong benefits ng no-dig method. Unang-una, mas madali po para sa atin kasi hindi na natin kailangan pa ng mga ibang tools para mag-cultivate. Ilalatag lang natin yung karton, tapos lalagyan natin siya ng ating compost or lupa or potting mix sa ibabaw. Then, pwede na natin siyang taniman. Tapos, hindi po nadidisturb yung ating lupa, hindi nasisira yung soil structure. And nakita ko rin po yung comparison nito na ginawa ni Charles Dowding. Meron siyang dalawang garden bed. Yung isa No dig method, yung isa dig, kinultivate, tapos nilagyan din ng compost. Parehas lang sila ng production, mas mataas lang ng konti yung no dig method. So mas madali po para sa atin sa mga nagtatanim. Kung hindi na po natin bubungkalin yung lupa, halos parehas din po yung resulta. Yung mga ginamit ko po dito na pangharang, mga recycled materials, mga lumang kahoy, mga tabla, yung mga basag na tiles, yan po yung ginamit ko. Pwede kayong gumamit ng ibang mga materials. Pwede po yung mga bote, yung mga plastic bottle, lagyan nyo po ng tubig or lupa. Tapos itusok nyo paikot sa inyong square foot garden. Yan na po yung magsisilbing pangharang dun sa inyong lupa. So paano ba magsimula ng square foot garden? Una, i-check nyo po yung inyong garden kung saan nyo po ba siya i-install, saan nyo ba siya ilalagay. Then, pag nasukat nyo na, i-layout nyo po. Pwede kayo maglagay ng mga tali, nylon, straw, para alam nyo po kung gaano kalapad yung kakainin ng inyong square foot garden. Then, pag na-layout nyo na, ilan ba yung nabuo ninyong square foot? For example, nakagawa kayo ng 6 tulad po dito sa aking garden. Isulat nyo po sa papel, then ilagay nyo po kung ano yung mga crops na gusto nyo pong itanim. Now, sa pagpili po ng crops, kailangan po alam natin kung paano ba siya tumutubo. Gumagapang ba siya? Mayabong ba yung kanyang mga dahon? Lumalaki ba siya? No, para alam din natin kung malililiman niya po yung ibang crops. Kasi kung mapapansin nyo po dito sa aking square foot garden, wala akong sinamang puno ng talong. Kasi po yung puno ng talong medyo makapal, no? Tulad po dyan. Yan. Kung lalagyan ko dito ng talong, probably lalabas na po siya dito sa aking square foot garden. Medyo masikip na po yung daanan. Kaya yung mga pinili ko lang na crops, yung sili. Yan. Ito yung siling haba. Tapos okra, pipino, tsaka yung kamatis. Then, may mga herbs po ko dito na nilagay, yung garlic chives. Ito yung dahon yung hinarvest natin dito sa garlic chives. Yan po yung pamalit natin sa bawang. Meron tayong spring onions. Yan, ito pa. Meron din tayong bawang. Yan, tumubo na yung ating bawang. Tapos, pwede pa natin ito dagdagan ng munggo. Maglalagay tayo dyan mamaya ng munggo tsaka ng sitaw. Kasi yung sitaw, papagapangin natin dito sa ibabaw. Then, itong pipino naman, ganun din. Paakyatin natin siya dito. So, nasa gitna siya. So, hindi siya po sagabal dun sa ibang mga crops. Next, kailangan po alam natin kung saan ba dadaan yung sikat ng araw. So, dito po sa aking garden, sa ganitong buwan, dito po siya sisikat.
hanggang sa tanghali, hanggang sa hapon. So meron pong sunlight na marireceive yung mga itatanim ko po dito sa aking square foot garden. So basta tandaan natin, kailangan lahat po ng maitatanim natin dito may makukuhang sunlight. Now, pwede pa ba natin ma-maximize yung ibang space? Tulad dito sa ating spring onions, pwede po tayo magtanim pa ng basil sa gitna. Ito po, naka-water propagate na siya. May mga ugat na. So yan po yung itatanim natin dito sa gitna ng isang ating square foot garden. Yan. Meron tayo ditong 9 na crops. Dito 9 din. Ayan. Tapos dito sa sili, ito isang crops pa lang. So pwede natin siyang tamnan ng munggo. Ito. Ang maganda dito sa munggo, nagpapaganda pa siya ng lupa kasi ito po ay legumes. Pwede natin siya isingit dito. Ayan. Ayan. Tapos dito pwede tayo magtanim ng sitaw kasi papagapangin naman natin siya dito. So ito po, makakakuha pa rin siya ng sunlight. Yung sitaw pag mataas na, so makakakuha pa rin siya ng sunlight. So walang problema. So dito po siningit-singit ko lang yung ibang mga crops. Itong spring onions kasi medyo may space pa sa gitna. Ganon din dito sa ating kamatis. Ayan, pwede pa natin taniman ng 3 puno ng sitaw. Ito. Pwede natin sa 3. Ayan. Pwede rin po tayo magtanim ng leafy vegetables tulad ng pechay, lettuce, mustasa. Ayan, 10 cm po yung pagitan ng bawat crops. So pwede tayo makapagtanim ng 9 na pirasong pechay. Kaya lang, ngayon po kasi ay tag-ulan dito sa aking garden. Marami pong mga snails tsaka slugs. So masisira lang po yung ating pechay kung dito natin itatanim sa lupa. Pero nakaprepare na rin po, gagawa ko ng mga self-watering. Gamit po yung mga plastic bottle, ihahang ko na lang yung mga pechay para hindi po siya masira ng mga snails tsaka ng slugs. Ito rin po yung ating pinangdidilig, yung ating swamp fertilizer. So ito na po yung pinaka-fertilizer ko dito sa aking garden. So habang hindi pa po tayo nag-harvest ng mga spring onions, ng garlic chives, swamp fertilizer po yung pinangdidilig ko. Pero pag malapit na pong mag-harvest, hindi ko na po siya ginagamitan ito kasi Kakainin natin yung mga dahon. So, 1 week before mag-harvest, wag na po kayong maggamit ng swamp fertilizer. Lalo na po dun sa mga leafy vegetables or yung mga spring onions. Pero sa mga okra, okay lang kasi nasa taas naman po yung bunga. Walang problema po doon. Sa mga pipino, sa mga sili. Yan. Ito pong mga kamatis na to, yan pa. Yan, tumubo lang po galing dun sa ating swamp fertilizer kasi nakaraan nung tinirim natin yung ating cherry tomato, nilagay ko po dun sa swamp fertilizer yung mga pinagputulan. So kasama po dun yung mga hinog na bunga. Ayan, kaya may mga tumutubo po na kamatis pag nagdidilig tayo. So yan, pwede ko na naman siyang ilipat or hayaan na lang dyan. So depende kung paano siya tumubo. Kung hindi naman siya sagabal, pwede natin pagpatuloy. Pero kung masikip siya dyan, pwede na natin siya ilipat at ilagay sa container. So sana po nakatulong yung information na to para ma-maximize po natin yung mga space, yung mga maliliit na space sa inyong bakuran para makapagtanim po kayo ng iba't ibang klase ng crops. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!